Iba't iba ang dahilan ng kamatayan. Maaaring ito'y aksidente, sakit, pinatay, or nagpakamatay. Kapag dumating na ang oras ng iyong kamatayan, hindi mo ito kayang pigilan. Mangangaral chapter 8 verse 8. Kung paanong di mapipigil ng tao ang hangin, gayon din hindi niya mapipigil ang pagdating ng kamatayan. Kaya hindi natin alam kung kailan tayo mamamatay. Kung minsan kahit sabihin na malakas ka ngayon, hindi mo alam kung buhay ka pa mamaya. O di kaya bukas pagsikat ng araw ay baka patay ka na rin. Unang Pedro chapter 1 verse 24. Ayon sa kasulatan, ang lahat ng tao ay gaya ng damo. Gaya ng bulaklak nito ang lahat niyang kariktan. Ang damo ay natutuyo at nalalanta ang bulaklak. Ngunit ang tanong ng marami, saan nga ba pupunta ang kaluluwa ng tao pagkatapos mamatay? Totoo nga bang nagbabalik ang mga taong namatay na kaya may mga kaluluwang ligaw na sinasabi? O di kaya ay nagpapakita ang isang kaluluwa kapag mayroong gustong sabihin sa mga naiwang mga mahal sa buhay? At may mga paniniwala din namang sila'y ipinapanganak muli sa ibang panahon at pagkatao. At mayroon ding paniniwala na sila'y mapupunta sa katawan ng mga hayop. At ang sabi naman ng iba, ang kaluluwa ng taong namatay ay mananatili sa katawan at bubuhayin lamang siya pagdating ng paghuhukom. Ano nga ba ang katotohanan tungkol sa mga taong namatay na? Upang hindi na tayo mailigaw pa ng mga kwento-kwento ng mga sinaunang tao magpasahanggang ngayon. Totoo ba na sila'y nandito pa sa mundo natin pagkatapos ng sila'y mamatay? Ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa kamatayan?
Hebreo chapter 9 verse 27. Itinakda sa mga tao na minsan lamang mamatay at pagkatapos ay ang paghuhukom. Ibig sabihin na kapag ang tao ay namatay, ang kasunod nito ay ang paghuhukom. Eh saan naman sila mapupunta habang wala pa ang paghuhukom? Ang katotohanan ay sinabi ni Jesus sa Biblia kung saan mapupunta ang tao pagkatapos mamatay. Makikita natin ito sa Lucas chapter 16 verse 19 hanggang 31. Ganito ang sinasabi. May isang mayamang laging nakasuot ng mamahaling damit at saganang-sagana sa pagkain araw-araw. May isa namang pulubing nagngangalang Lazaro na tadtad ng sugat sa katawan at nakahiga sa may pintuan ng mayaman, sa hangad na matapunan man lamang ng mga mumong nahuhulog mula sa hapag ng mayaman. At dooy nilalapitan siya ng mga aso at dinidilaan ang kanyang mga sugat. Namatay ang pulubi at siya'y dinala ng mga anghel sa piling ni Abraham. Dito ay malinaw na sinabi na ang tao kapag namatay ay may diretsong pupuntahan. Ang pulubi ay kapiling na ni Amang Abraham. At ang kasunod na sinabi ay, namatay rin ang mayaman at inilibing. Sa gitna ng kanyang pagdurusa sa daigdig ng mga patay, nasaan daw po ang mayaman? Nasa daigdig ng mga patay o Hades. Ito ang tawag sa lugar na kinaroroonan ng mga taong namatay na hindi tumanggap o nanalig sa mabuting balita ng ating Panginoong Hesus. At ang sabi, siya ay nagdurusa sa Hades o sa daigdig ng mga patay. At sa gitna ng kanyang pagdurusa, natanaw niya si Lazaro sa piling ni Abraham. Kaya't siya'y sumigaw, "Amang Abraham, maawa po kayo sa akin. Utusan po ninyo si Lazaro na isawsaw sa tubig ang dulo ng kanyang daliri at basain ang aking dila, dahil ako'y naghihirap sa apoy na ito." Ibig sabihin, torment na siya doon o nahihirapan siya sa apoy, pero hindi pa iyon ang impyerno. Sa 25, ngunit sumagot si Abraham, "Anak, alalahanin mong nagpasasa ka sa buhay noong ikaw ay nasa lupa, at si Lazaro naman ay nagtiis ng kahirapan. Subalit ngayon inaaliw siya rito, samantalang ikaw naman ay nagdurusa riyan. Bukod dito, may malaking bangin sa pagitan natin, kaya't ang mga naririto ay hindi makakapunta diyan, at ang mga naririyan ay hindi makakapunta rito."
Ngunit sinabi ng mayaman, "Kung ganun po, Amang Abraham, ipinapakiusap kong papuntahin na lamang ninyo si Lazaro sa bahay ng aking ama, sa aking limang kapatid na lalaki. Suguin po ninyo siya upang sila'y bigyan ng babala at nang hindi sila humantong sa dakong ito ng pagdurusa." Ibig sabihin, hindi totoong nakakabalik ang mga taong namatay na. Kasi kung totoong nakakabalik sila, bumalik na sana ang mayamang ito upang bigyan ng babala ang kanyang mga kapatid. Kaya yung mga nakikita nating mga image ng mga taong namatay na ay hindi totoong sila yon, kundi si Satanas ang nasa likod ng lahat ng ito. Ginagaya lamang niya ang itsura ng mga taong namatay upang iligaw ang mga tao sa salita ng Diyos na ang tao ay minsan lamang mamatay at pagkatapos ay ang paghuhukom. Tandaan natin na ang kaaway ay laging nakamasid sa atin upang tayo'y agawin sa piling ng Diyos. Unang Pedro chapter 5 verse 8. Maging handa kayo at magbantay. Ang dyablo, ang kaaway ninyo, ay parang liyong umaatungal at aali-aligid at naghahanap ng malalapa. Kaya gagawin niya ang lahat upang tayo ay madaya, sapagkat noon pa man siya'y sinungaling na. Sa pagpapatuloy sa verse 29, ngunit sinabi sa kanya ni Abraham, nasa kanila ang mga kasulatan ni Moises at ng mga propeta. Iyon ang kanilang pakinggan. Hindi po sapat ang mga iyon. Ngunit kung magpapakita sa kanila ang isang patay na muling nabuhay, magsisisi sila at tatalikuran ang kanilang mga kasalanan. Sinabi naman sa kanya ni Abraham, kung ayaw nilang pakinggan ang mga sinulat ni Moises at ng mga propeta, hindi rin nila pakikinggan kahit ang isang patay na muling nabuhay. Kaya hindi talaga totoo na nakababalik ang mga taong namatay na. At ang sabi, paniwalaan natin ang isinulat ni Moises at ng mga propeta, walang iba kundi ang Biblia, upang hindi tayo humantong sa dakong iyon ng pagdurusa na tinatawag na Hades o mundo ng mga patay. Dahil sa muling pagparito ng Panginoong Hesus ay hahatulan ang lahat ng masasama kasama na ang kamatayan at ang Hades. Unang Tesalonika ng chapter 1 verse 8. Darating siya sa gitna ng naglalagablab na apoy at parurusahan ang lahat ng hindi kumilala sa Diyos at hindi sumunod sa magandang balita ng ating Panginoong Hesus.
At sa chapter 4 verse 15 hanggang 17, tayong mga nabubuhay pa at natitira pa hanggang sa pagparito ng Panginoon ay hindi mauuna sa mga taong namatay na. Sa araw na iyon ay maririnig ang tinig ng arkanghel at ang tunog ng trumpeta ng Diyos, at ang Panginoon mismo ay bababa mula sa langit na sumisigaw. At ang mga patay na sumasampalataya kay Kristo ay bubuhayin muna, pagkatapos tayo namang mga buhay pa at natitira pa ay titipunin sa alapaap kasama ng mga binuhay upang salubungin ang Panginoon sa himpapawid. Sa gayon, makakapiling natin siya magpakailanman. Ito yung mga namatay na nanalig sa Diyos, na nasa piling ni Abraham, at yung mga inabot na patuloy na sumasampalataya sa Diyos. E nasaan naman yung mga hindi sumasampalataya sa Diyos, kasama ang mayaman at ang mga inabot sa pagdating ng Panginoon? Pahayag chapter 20 verse 12 hanggang 15. Nakita kong nakatayo sa harap ng trono ang mga namatay, maging dakila at hamak, at binuksan ang mga aklat. Binuksan ang isa pang aklat, ang aklat ng buhay. Hinatulan ang mga patay ayon sa kanilang ginawa, batay sa nakasulat sa mga aklat. Ibig sabihin ay nakatala pala sa mga aklat ang lahat ng ating ginawa dito sa mundo noong tayo ay nabubuhay pa. Sila yung mga inabot ng muling pagparito ng Panginoon. At sa verse 13, ito na yung mga nasa Hades o daigdig ng mga patay. At ganito ang sabi, iniluwa din ng kamatayan at Hades o daigdig ng mga patay ang mga patay na nasa kanila. Hinatulan ang lahat ayon sa kanilang ginawa. At pagkatapos ay itinapon din sa lawa ng apoy ang kamatayan at ang Hades o daigdig ng mga patay. Ang sinumang hindi nakasulat sa aklat ng buhay ay itinapon sa lawa ng apoy.